Ayan mga ka-ingrown, bali galing po to ng ibang bansa si Madam. Bakasyon lang po siya. Sinadya na pong hindi magpalinis doon. Ayan, tignan niyo po yung kapal ng kuko niya. Gamitan po natin ng bagong hasang nipper. Mukhang mapapalaban po tayo. Sakit po.
Hindi.
Ayun o, bumaluktot na po yung ano niya, kuko niya. Yung loob, baluktot.
Sarap.
Hanggang loob po, baluktot na.
Oo. Pag humaba kasi, kaya hindi ako nagpalinis para maramdaman ko yung
Sabihin niyo po, pag masakit, ah, grabe.
No, hindi masakit, makati siya.
Sakit po.
Hindi.
Oops.
Uy, ang ganda.
Dugo, dudugo siya.
Ang laki. Meron, pero walang naramdaman.
Singa.
Madre mia.
Up, mamaya ayaw niya. <laughs>
Ang ano, no?
Ayan, dumugo na siya, madikit.
Diyos mio.
Ayaw.
Haba ng ano mo, oh.
Ate, relax mo lang po.
Ang bigat ng paa ko.
Okay lang po. Mas gusto ko po yun.
Grabe yung pailalim niya ate, ano?
Ganyan din ang ano pag naglilinis sa akin.
Talagang sisilipin mo sa ilalim eh. Pero hindi ka po nasasaktan.
Hindi. Kaya pag tumubo yan, makati.
Buti hindi siya sumasakit.
Hindi.
Ano nga?
Day, day, halika. Aalis ka na?
Ano ba tayo?
Ay, maglilinis ka pa dito ha. Nang,
Ay, ba? Si Ajoy pa eh. Last na lang ako. Ano pa, hag?
eh,
Halika rito.
magpahag ka doon. <laughs>
Ba't ka kasi ayaw magpahang? <laughs>
Iyag mo na yan. Iyag mo na yun.
Halika rito. Halika na, halika kita.
Day, may Coke. Bigyan mo nga siya, Day.
Halika na, aalis na ako. Hindi ako parang.
Day, may soft drinks, di ba?
Oo.
Bigyan mo nga.
Eh, labas mo daw dyan dito. Oo.
Walang soft drinks na. Pagbalik mo, Day, hingi kang pera kay JJ.
Anak po niya yun. Alaga lang niya.
No, yung apo ko yan, yan na lang natira dito.
Mm.
Next year yan kukunin.
Magkano? Magkano kukunin ko sa kanya?
Bili kang soft drink. Ay, doon na lang tayo bibili ng ano. Hindi, bili ka lang munang isa. Sumama ka kasi kay ate mo kung gusto mo. Sarap. Makati.
Dali na. Dali na, para makabalik ako dito eh.
Malapit lang ba, Day?
Oo, dali na. Oh, alis na ako. Aalis.
Halika dito. Mamaya, sumama ka na kay ate mo.
Sama ka sa akin? Ano? Ay, ayaw mo naman.
Sumama ka kay ate mo. Halika dito, dali. Mamaya ka na nga, Day. Hapon umalis.
Hindi pwede ito. Kailangan yung ano.
Sa school si ate mo pupunta, be. Dali, sa school, mamaya na. Ah, kay teacher mo, bigyan mo ng chocolate doon si teacher mo, dali. Padala mo kay ate mo isang chocolate, dali. Sige na.
Wala susunod na pagbalik ko.
Dalhin mo na kasi.
Ayaw nga sumama. Ma.
Hindi ka ba pwedeng pumunta bukas?
Hindi, yun ang ano.
Eh, di mamaya nga hapon.
Alas ano daw.
Anong oras?
Wala, lito lito. Ito na. Ano, ting apo na natin. <laughs>
Sarap tayo.
Ate, ako na natin.
Maano mo muna, be? Kasi babalik din para maano yung teacher kung ano kailangan sa inyo.
Dito lang, kawit.
Ay, di ba ngayon dentist?
Titignan ko pa po.
Ay, okay lang. Ay, wala na. <laughs> Matanggal yung kate.
Grabe yung baon ng ano.
Pag humaba, no?
Opo. Kaya ito'y talaga hindi pwedeng pang matagalang ano.
Linggo-linggo yan eh.
Ay, wag naman po. Tama na yung every once na 2 weeks.
Hindi talaga pag ano, pag hindi mo nalinisan, pag linggo-linggo, makati.
Ayan na mga ka-ingrown. Ay, bay, tapos na. Grabing baon nung kuko ni ate. Tignan nyo naman, oh. Oh, sus. Ayan. Tapos ito yung mga duguang kuko niya. Ayan. Mga duguan yan. Ayan po, duguan lahat yan. First time kong maglinis ng kuko, lagi. Lahat yata ng daliri, duguan eh. Ewan ko lang sa kabila.
No, ganun yung naglilinis sa akin. Sa